Hi guys, maayong udto. Naa ko diri sa front yard namo, guys. Naa ko'y pakita niyo, guys, ha. Kay Galonis ting pick up naman sa mga junk dire sa kada usa ka balay dire sa neighborhood. Ting pick up na sa mga junk. So ako ipakita ninyo, guys. Tanawa, guys. Mao na siya, guys. See? Daghan kayong junk. Mao na among gipanghakot gahapon. Hangtod karon. Kita mo ana kana mga scrap na sa sign sa akong bana. Dito na dito sa storage among gihakot. Grabe pagkadaghana jud.
You go show them our mess that we're cleaning up.
Yep. Tingnan nyo, guys, 'di ba? Ang dami.
You show them all your brand new grass? All your round annual grass?
No. Alright guys, mao ra kad na kadto ang akong ika-share kaninyo sa akong live. Bye.